Kinabukasan, after ng ride namin sa Taktak, bigla na lang daw pumutok yung gulong ko. Check natin. Tinanggal ko na siya. Yeah, laki na butas. Yeah. Yung interior din. Ayan o. Yung interior din. Ayan o, laki ng butas. Nakakatawa lang kasi nung una, hindi ko pa siya tinanggal kaagad. Nung sinabi ng airpods ko na pumutok nga, tapos chinek ko. Para magamit ko agad yung bike ko, eh, umorder kaagad ako sa Shopee ng interior. Ito na nga siya, dumating na nga siya kaagad. Papalitan ko lang sana yung interior. Kaso, bago pa dumating yung Shopee, kahapon is Sunday, tinanggal ko na rin para isasalpa ko na lang siya pagdating ng Shopee. Doon ko lang napansin yung gulong na warat pala. Kailangan ko na rin palitan. Nag-order na naman sa Shopee ng bagong gulong. Bagong sakit na naman. Bagong gastos na naman. Siyempre dahil papalitan mo yung likod, papalitan mo na rin yung harap. <laughs> What's up mga talong at melong... <clears throat> What's up mga talong at melong na naman nagvi-video. Dahil nga sa sumabog yung gulong ko, eh syempre sa paghahanap ko ng interior, napaisip ako,
Ano bang dapat mong bilhin?
Schrader valve na interior tubes o Presta valve na interior tubes, di ba? Ano nga ba yung pagkakaiba ng dalawa? Unahin natin yung Schrader valve. Itong Schrader valve, ito yung madalas na makikita natin sa mga motor o kaya sa mga kotse. Ito yung mas lumang version ng valve pagdating sa bisikleta. Kakailanganin mo pa ng flat screw o kaya kahit anong maliit na bagay para mapindot yung pin dun sa loob at mailabas yung hangin nito. Kaya naman ng daliri, pero in some cases lang, mahirap pa din, medyo matigas. Ang katawan nito, rubber din, gawa din dun sa pinakamaterial nung interior, mas maiksi lang yung pinaka-stem nito. Pagdating naman sa Presta valve, yung buong stem nito eh bakal na. Napakadali nitong pasingawin. Meron lang tong screw na maliit, pagka naluwagan mo na eh pipindutin mo lang ng pagkadali-dali. Ang stem din nito eh mas manipis kaysa dun sa Schrader valve. Ang sinasabi nila kaya daw to bakal kasi most likely sa mga trails, kapag tinamaan siya ng mga sanga-sanga o kaya unnecessary and unwanted material sa ating environment, eh hindi siya madaling masira compare sa Schrader valve na pwede siyang maputol ng kahit ano. Pero para sa akin, since may spokes naman to sa paligid, hindi naman siya ganun ka big deal, di ba? Pros and cons. Inaamin ko na nung baguhan pa lang akong nagbabike in the year of twenty twenty, <laughs> mas nakakapogi talaga yung Presta valve. Ang pogi kasi nung itsura niya eh. Para kang isang poging siklista pag naka-Presta valve ka. Kahit na yung rims ng bike mo eh pang Schrader, magpe-Presta valve ka pa din. At saka, nung panahon na nagkaroon ako ng bike, sobrang hirap ng makahanap ng interior tube sa mga bike shop ng naka-Schrader valve. Kaya, mga unang beses na naflatan ako tas nagpalit na ako ng interior tube kasi Karami na yung sa isang interior. Eh, ang nabili ko na kagad, eh, Presta valve. Kasi yun yung mas available sa mga bike shop today, which is yun yung isang pros ng Presta valve. Kahit saang bike shop ka pumunta, merong Presta valve na interior tube. Sobrang malimit na talaga yung Schrader valve.
Pero, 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 pero.
Pag naka-Schrader valve ka, kahit saang gas station, pwede mong mahanginan yung gulong mo. Ganon kalupit. <laughs> Kasi nga katulad lang to nung sa mga motor at saka sa mga kotse. Lahat ng gas stations na merong air and water pump, makakapagpahangin ka dito, tapos machecheck mo pa yung P S I niya kahit saan, di ba? Pag naflatan ka out of nowhere, kahit saang vulcanizing shop, mahanginan yung interior mo.
Itong harap. Sorry ko yan, dumi ha.
Kesa pag naka-Presta valve ka. Pag naka-Presta valve ka naman, kakailanganin mo ng adapter, yung maliit na ganyan na kulay gold kadalasan. Bumili pa ako niyan, mura lang naman yan. Pero alam mo yung hassle na bibili ka pa niyan para lang ma-maximize mo yung free na pagbomba ng hangin sa mga iba't ibang vulcanizing shop at gas stations. Tsaka syempre, pag nagpa-vulcanize ka, yun talaga eh, number one thing eh, kailangan mo na adaptor. Di ka makakapag-vulcanize sa mga vulcanizing shop kung naka-Presta valve ka at wala kang adaptor. Di ba? Ang isa pang cons ng Schrader valve, eh mahirap ngang abutin yung pin niya sa loob para mapasingaw mo yung hangin ng interior tube mo. Pero ano-ano ba yung mga instances or mga kaganapan na dapat mong bawasan ng hangin yung interior mo? Kapag dadaan ka ng mga malulubak at kailangan mo ng mas grip at mas comfort. Kunwari, nung umakyat ako ng Mount Oro,
Pagsubok na. Grabe. Yun. Full boss.
kapag nakamatigas lang ako na interior doon, dudulas at dudulas at dudulas lang yung gulong ko, katulad nung nangyari sa akin. Ang problema ko nga nun, eh hindi ko binawasan ng hangin yung gulong ko. Pero kasi, kaya hindi ko rin binawasan, wala akong dalang panghangin nun eh. <laughs> Kaya kapag bumaba ako ng bundok at pauwi na ako at tapos na ako sa mga rough road, eh ma- mahihirapan ako sa patag. Ang target ko nga nun eh makauwi ng maliwanag pa. So ang problema, ginabi na talaga dahil nga sa nangyaring polycaps. <laughs>
Ay. Ang ina.
Check nyo na lang kung ano nangyari dito. Yun yung isang problema sa Schrader valve. Kung idadaliri mo lang siya, mahirap siyang pindutin. Kung may multitool ka naman, ayun, abutin mo na lang. Sa Presta valve kasi, luwag, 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 luwag ka lang tapos sobrang bilis niyang bawasan ng hangin. Ang isa namang cons pagdating sa Presta valve, yung maliit na pin na yon na niluluwagan, nasisira yon. Once na nasira na yon, bili ka na ng bagong inter. Wala, ganun talaga eh.
<laughs> Kaya ingatan nyo ng pag-screw yun at saka yung pagsalpak nyo ng mga panghangin sa mga Presta valve nyo kasi fragile talaga yung pin na yon na niluluwagan na discrew. Once na nasira yun, wala na. Wala nang pipigil ng hangin sa loob ng interior nyo. Summarize lang natin, no? Bali sa Schrader valve, ang pinaka-pros niya is accessibility. Kahit saang bike shop, vulcanizing shop, ma-access mo na maghangin ng interior tube. Pagdating naman sa Presta valve, availability. Kahit saang bike shop, makakabili ka nito. Ngayon, anong mas pipiliin nyo sa dalawa? Pero ano nga bang marerecommend ko sa dalawa? Ano ba ang mas gugustuhin kong bilhin para sa sarili ko? Unfortunately, dahil yung rims ko eh hindi naman siya pang tubeless, stock lang to ng Giant Ringcom disc na twenty-seven point five aluminum rims. Originally, naka-Schrader valve talaga yung interior neto at kung mapapansin nyo, yung butas nung sa rim eh mas malaki. Ngayon, pag sinalpakan mo yan ng Presta valve, there's a lot of chance na, especially kung nakamababang P S I ka lang, nakamababang pressure ka ng hangin, eh, umaalog-alog ngayon yung Presta valve dun sa malaking butas. Although meron naman yung screw para mahigpitan, pero yung screw na yun, gagasgasin niya lang din yung rims na yun dun sa butas na yun. Ang marerecommend ko at ang mas gusto kong bilhin as of now, dahil wala naman akong pang-upgrade pa ng wheelset, syempre, mas gugustuhin ko mag-Schrader valve na lang muna. Ang problema ko ngayon, <laughs> bumili ako sa Shopee, talagang hirap maghanap ng Schrader valve na interior tube, kaya napapresta pa rin ako. May pagkakaiba sila sa presyo, pero sobrang minimal lang. Hindi naman siya ganun ka big deal na sobrang laki na five hundred or one hundred pesos yun nilamang ng Presta valve sa Schrader valve or vice versa, di ba? Hindi nagkakalayo ng presyo yung dalawang yan. Kung naka-tubeless rims ka naman, sobrang maliit na yung butas niya na hindi na magkakasya yung Schrader valve na interior tube dyan. Pang Presta valve na talaga yan. Kung ganun yung rims mo, mag-Presta valve ka na. Ang hindi ko marerecommend, kung nakapang Schrader yung rims mo, tas magpe-Presta valve ka. Kasi nga, masyado malaki yung butas nun para sa Presta valve. Maraming pwedeng mangyari eh. Masanggi yung Presta valve, tapos basta imagine niyo na lang. May isang maliit na stem tapos papasok sa malaking butas. Magra-rattle yan eh. <laughs> Opinion ko lang naman. Pero wala namang problema kung magpe-Presta valve ka sa isang rims na pang Schrader valve yung interior tube. Wala siyang long-term effect. Kasi matagal ko nang gamit na naka-Presta valve ako, wala naman talagang nangyaring masama. Tsaka hindi naman big deal sa akin yung mga gasgas kasi nga para sa akin, battle scars yan. Kayo, ano sa tingin nyo? Ano bang mas maganda sa dalawa? Schrader valve o Presta valve? Ano bang mas gusto nyong gamitin? Comment nyo na lang sa baba at hanggang sa muli mga talong. Cheers! Peace! Sana nagugustuhan nyo yung mga ganitong video para mag-subscribe naman ka.